Pamahalaan. Ngayon, ito na, nagbubunga na. Yung mga nabanggit kanina, hindi ko na po ulitin. Yung expansion natin ng local senior pension, yung uh, sa person with disabilities po natin, yung sa solo parents, yung karagdagang uh, scholar po natin. Hindi na natin isa-isahin. Alam ko naman po na alam nyo rin yung mga programa ng ating pamahalaan. Sana nakikita natin kung paano lumalawak, paano lumalaki, paano nag-i-expand ang mga programa at serbisyo ng ating pamahalaan habang nakikita natin na pwede naman pala. Hindi kami mahilig mangako, pero pag nakitang pwedeng gawin, ginagawa po natin. Yung mga nabanggit kanina, hindi natin pinangako ng twenty nineteen, kahit twenty twenty-two, hindi yan pinangako. Pero nakitang pwedeng gawin, ginawa po natin dito sa lungsod ng Pasig. Hindi na kailangan, sawang-sawa na tayo sa pangako ng mga politiko, di ba? Basta importante, gawin na lang natin kung kaya natin gawin. At kaya ngayon, twenty twenty-five, hindi pa rin kami mangangako. Yan lang po ipapangako. Yung ang tanging ipapangako ko lang po sa inyo ay hindi ako mangangako. Yan ang pangako ko sa inyo. Pero ulitin ko, pag nakita natin, pag dumating tayo sa punto na nakita natin na may kaya tayong gawin, kahit wala nang magtanong, gagawin na lang po natin. Ganyan po tayo sa lungsod ng Pasig. Pagtanggal ng takutan, pagwakas sa palakasan system, paglilinis ng pamahalaan, at pag-aayos ng sistema, yan po ang ginawa natin. Magbibigay na lang po ako ng isang halimbawa para hindi na po rin na uh, ganun kahaba. Nabanggit po kanina yung sa tricycle po, yung sa mga toda natin. Sa lungsod ng Pasig, yan po sa lahat ng trabaho sa buong Pasig, tricycle driver, yan ang pinakamarami. Nasa mahigit twelve thousand ang uh, unit pa lang po yun. So yung driver, baka may minsan isang tricycle, di ba, dalawa, minsan tatlo ang driver. So posibleng nasa eighteen thousand ang driver natin sa buong Pasig, operator, nasa mga twelve thousand po yan. Nung inaabutan po natin, uh, kung kilala niyo si Consi Volta, naging hepe po siya nung uh, Toro. Abutan po natin, kinausap ko yung mga toda po natin. Nasa ninety ang toda natin, eighty-nine noong twenty nineteen. Kinausap ko, halos isa-isa ko po silang kinausap. Yung iba, binisita ko sa mga terminal, kinausap ko yung mga opisyales, pati yung mga ibang miyembro, nag-interview po ako. At nakita ko po na may matinding problema sa Toro natin. Madalas po, mali na yung huli. Huli ng huli. Kung mali talaga yung ginawa, di ba? Kung talagang uh, beating the red light ka, o talagang may ginawang hindi tama, talagang illegal ka, siyempre kung may maling ginawa, huhulihin talaga. Pero yung natagpuan po natin, nakita natin noong twenty nineteen, yung naabutan natin, madalas mali na talaga yung huli. So pinag-aralan ko kung bakit. Hindi naman pwedeng basta magagalit ka na lang. Kailangan alamin mo kung ano yung ugat.
Yung ugat pala, hindi naman pala dahil masasama yung mga traffic enforcer o yung mga Toro enforcer natin. Siguro may ilan na medyo walang hiya talaga, pero iilan lang po. Yung majority sa kanila, napipilitan lang pala kasi may quota yung Toro sa L G U. Ibig sabihin, sasabihin, oh, kailangan sa araw na ito, worth twenty thousand yung huli mo. Kailangan sa linggong ito, umabot ng two hundred thousand. Eh anong gagawin? Siyempre, trabaho yun ng ano. Intindihin din natin sila, nagtatrabaho, kailangan nila, ayaw naman nila mawalan ng trabaho. Ano nangyayari? Nagiging mali na yung mga huli. So ano pong ginawa natin? Tinanggal natin yung quota, ninety-five percent o hanggang ninety-nine percent ng maling huli galing sa Toro na wala. Tanungin niyo po yung mga tricycle driver, alam po nila yan. Tama po, tay, ha? Anong taon na po kayo? Sa Soldiers? Ah, sa Rosario po kayo.